Magandang gabi. Sa gabing ito, tatalakayin natin ang iskandalo sa flood control, isang kwentong yumanig sa bansa dahil sa mga alegasyon ng korupsyon, isang questionableng affidavit, at mga maletang puno ng pera na umano'y ipinapadala linggo-linggo. Ang usapin, kredibilidad, pananagutan, at ang laban kontra sa malalim na ugat ng katiwalian. Nagsimula ang iskandalo nang lumabas ang isang affidavit na umano'y pinanotaryo ni Attorney Pety Rose Espera sa investigasyon ng Senado. Ngunit agad itong itinanggi ng abogada, sinabing pekeng ginamit ang kanyang pangalan at seal. Ang tanong ngayon, kung peke ang affidavit, paano nito naaapektuhan ang testimonya na dapat sana'y sinusuportahan nito? Sa kabila ng usaping ito, tumayo sa Senado si Sergeant Gutessa at isinalaysay sa ilalim ng panunumpa ang kanyang nalalaman. Ayon sa kanya, may maleta ng pera na dinadala tatlong beses kada linggo at konektado raw ito sa ilang operasyon ng Kongreso. Inamin ni dating Kongresista Mike Defensor na siya ang nagpakilala kay Gutessa kay Senador Rodante Marcoleta at iginiit na tanging layunin lamang niya ay mailantad ang katiwalian. Ayon kay Gutessa, ito'y bahagi ng isang regular at organisadong sistema. Inihayag din ni Gutessa na mahigit numimbinda katao ang kasangkot, kabilang ang dating sundalo at mga pulis. Ang ilan ay nagbabantay sa mga bahay, ang iba'y nagdadala ng pera, at may ilan namang nagbibigay ng seguridad sa mga politiko. Kung totoo ito, malinaw na hindi lamang ito isang insidente, kundi malawak na network ng korupsyon. Tinawag ni Defensor itong nakababahala at sinabing bukas na lihim ang ganitong gawain sa Kongreso at maging sa mga bangko. Patuloy ang pagtatalo kung may bisa nga ba ang affidavit. Mariing itinanggi ni Attorney Espera ang pagkakanotaryo nito at tinawag na peke ang dokumento. Ngunit giit ni Defensor, sapat na ang sinumpaang testimonya ni Gutessa sa Senado upang kilalanin bilang ebidensya, kahit walang tunay na notaryo. Dagdag pa niya, dapat imbestigahan kung bakit biglang umatras ang abogado. Ngunit hindi lahat kumbinsido, mariing kinuwestiyon ni dating Speaker Martin Romualdez ang salaysay ni Gutessa. Aniya, ang bahay na sinasabing ginagamit sa paghahatid ng pera ay matagal ng under renovation mula pa Enero twenty twenty-four at tanging mga construction worker lamang ang naroon. Giit niya, ito'y nagpapahina sa kredibilidad ng testigo gamit ang kasabihang Latin, false in one thing, false in everything. Samantala, tumanggi si Gutessa na tanggapin ang proteksyon ng Senado at mas piniling sumandal sa kanyang kapwa Marines para sa seguridad. Bagaman may pangamba sa kanyang kaligtasan, tiniyak ni Mike Defensor na ligtas pa siya at naninindigan sa kanyang mga pahayag. Para kay Defensor, ito ang pagkakataon para seryosohin ng Senado at gobyerno ang laban kontra korupsyon at papanagutin ang mga dapat managot.
Mula sa questionableng affidavit hanggang sa maletang puno ng pera at mga tanong sa kredibilidad, patuloy na lumalalim ang iskandalo sa flood control. Ang tanong, sapat ba ang testimonya ni Gutessa para magbunsod ng tunay na pagbabago? O isa na naman itong kasong mauuwi sa pamulitika? Hatid sa inyo mula sa Balitang Bayan at ito ang inyong espesyal na ulat. Maraming salamat sa panunood. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe at click the notification bell para sa latest updates.